Walong individual na hindi umano'y uh, o sangkot umano sa maanomalyang flood control projects arestado na. Walo pa sa mga sinampahan ng kaso ang kasalukuyang pinaghahanap. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo Angelo Aganan.
Kinumpirma ngayong araw ni Department of Interior and Local D I L G Secretary Juanito Victor Jonvic Remulla na arestado na walong individual mula sa labing-anim na sinampahan ng kaso ng Sandiganbayan kaugnay sa di umano'y anomalya sa mga flood control projects sa Oriental Mindoro. Sa isang pulong balitaan, pinangalanan ni Remulla ang labing-anim na individual na kinasuhan ng Sandiganbayan at ipinakita rin ng mga mugshot ng mga naaresto na kasalukuyang hawak ng otoridad. Kabilang sa mga ito ang ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways o D P W H Mimaropa Region four B. Ayon sa kalihim, pito sa kanilang inaresto habang isa naman ang kusang sumuko. Inaresto ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G ang mga nasabing individual na ngayon ay nasa kanilang kustodiya. Samantalang, samantalang isa ay hawak ng National Bureau of Investigation matapos ang matagumpay na operasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni D I L G Secretary Juanito Victor Jonvic Remulla.
Arrested so far, Gerald A. Pacanan, Jean Ryan Altea E. Alarin, Ben Santos or De Los Santos, Dominic Serrano, Felizardo Casuno, Juliet Calvo. These six were arrested by the members and operatives of the C I D G.
Samantala, walo pa sa mga kinasuhan ang patuloy na tinutugis ng pamahalaan, kabilang ang tatlong opisyal ng Sunwest Construction na kasalukuyang nasa ibang bansa. Nilinaw ni Remulla na nakikipag-ugnayan na ang, ang mga ito sa otoridad at inaasahang kusang susuko sa pamamagitan ng Embahada ng Pilipinas sa bansang kinaroroonan nila. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni D I L G Secretary Juanito Victor Jonvic Remulla.
Other members who are believed to be abroad have made contact with our law enforcement agencies and expected to show up at the embassy and begin immediate repatriation towards the Philippines. They have done so voluntarily and informing them of their us of their whereabouts, and we informed them of their right to, uh, to proceed immediately to the embassy as soon as possible.
Tiniyak ng kalihim na kahit saan mang panig ng mundo, magtago ang mga akusado ay hahanapin sila upang mapanagot sa mga kaso. Binalaan din niya ang mga sinumang magtatangkang tumulong sa mga akusado na huwag nang gawin ito dahil may kaukulang kaparusahan. Pinayuhan naman ni Remulla ang mga sangkot na kusang sumuko sa lalong madaling panahon alang-alang sa kapakanan ng kanilang mga pamilya. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni D I L G Secretary Juanito Victor Jonvic Remulla.
We have to make it clear that no matter where you are in the world, we will find you. If you are at large, we will find you. If you are hiding in the Philippines, we will find you. Binabalaan po namin na lahat ng gustong tumulong, lahat ng gustong tumulong itago ang mga ito, may kaparusahan na katumbas ang sa kanilang ginagawa. Our best advice to all who have warrants of outstanding warrants of arrest against them, <clears throat> surrender as soon as possible. Surrender to the nearest authority.
At yan muna ang ulat mula dito sa Camp Crame sa Quezon City para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.